Hello mga bata, kumusta kayo? Ako muli si Teacher Viva at nandito na naman ako para sa ating bagong aralin. At sasamahan tayo muli ng aking kaibigan upang tayo ay tulungan.
Hello mga bata! Kumusta kayo dyan sa inyong bahay?
Handa ka na ba?
Hello!
Tara, simulan na natin!
Hello mga bata! Nandito na naman kami ni Teacher para punuin ang inyong isipan ng bagong kaalaman. Sa araw na ito, ating pag-aaralan ang mga pangalan. Alam niyo ba mga bata na bukod sa ating pangalan, mayroon pang ibang mga pangalan? Ang pangalan ay mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, maaaring pagkain, o pangyayari. Tara mga bata, alamin na natin. Tara, maupo, manood at makinig na. Tara, simulan na natin. Pangalan. Narito ang mga halimbawa ng mga pangalan ng tao, bagay, lugar, hayop, pagkain at mga pangyayari. Ang pangalan ng tao ay maaaring pambabae o panlalaki. Mga halimbawa ng mga pangalang pambabae katulad ng Ana, Maddie, Elena, Nita, Rosa, Nena, Dina, at Lena. Mga bata, pag ang pangalang pantao na may tiyak na pangalan ay nagsisimula sa malaking letra. Narito naman ang mga pangalang panlalaki, katulad ng Lino, Dino, Oka, Kiko, Rico, at Tito. Ang mga pangalan na ito ay nagsisimula sa malaking letra. Alam niyo ba mga bata na may mga pangalang pantao o katawagan na pantao na nagsisimula sa maliit na letra dahil ito ay hindi tiyak ang pangalan, katulad ng doktor, guro, at nurse, at marami pang iba.
Narito naman ang mga halimbawa ng mga pangalan ng mga lugar. Ang mga pangalan ng lugar na may tiyak na pangalan ay nagsisimula sa malaking letra. Katulad ng Canada, China, Cebu, Laguna, Cavite, at Zamboanga, at marami pang iba. May mga pangalan ng lugar naman na di tiyak ang pangalan. Ito ay nagsisimula sa maliit na letra katulad ng simbahan, kusina, tindahan, butika, palaruan, at marami pang iba. Narito naman ang mga halimbawa ng mga pangalan ng mga bagay katulad ng lapis, pisara, sapatos, lamesa, crayola, bag, relo, lobo, silya. Narito naman ang mga halimbawa ng mga pangalan ng hayop katulad ng baka, aso, kabayo, manok, pusa, ahas, butiki, ibon, isda, daga, koneho, at elepante at marami pang iba. Mga halimbawa naman ng mga pangalan ng mga pagkain. Maaaring ito ay gulay o prutas at iba pang klase ng pagkain. Halimbawa ng pangalan ng gulay katulad ng repolyo, kalabasa, kangkong, pechay, talong, sayote, at marami pang iba. Narito naman ang mga pangalan ng mga prutas katulad ng mansanas, pakwan, mais, mangga, langka, lansones, rambutan, saging, at marami pang iba.
Iba pang halimbawa ng mga pangalan ng pagkain katulad ng tinapay, keso, sorbetes, tsokolate, gatas, at marami pang iba. Narito naman ang mga halimbawa ng ngalan ng pangyayari katulad ng Pasko, Bagong Taon, Binyag, Kaarawan, at Bagyo. Ngayon mga bata, nalaman natin ang mga pangalan. Tandaan mga bata na ang pangalan ay mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, maaaring pagkain o pangyayari. Tandaan muli na ang pangalan ng tao o lugar na may tiyak na pangalan ay nagsisimula sa malaking letra. At ang pangalan ng tao o lugar na di tiyak ang pangalan ay nagsisimula sa maliit na letra. Mga bata, gamitin lamang sa mabuting paraan ang inyong natutunan upang ang buhay nyo ay maging masaya at maging mabuting mamamayan kayo ng ating bansa. Tandaan ninyo mga bata, ang karunungan ay kayamanan at kayo ang pag-asa ng ating bayan. Ngayon mga bata, alamin natin kung kayo ay nakasunod at nakinig sa ating aralin. Subukin natin ang inyong galing. Maglaro tayo. Ikahon ang tamang sagot sa bawat tanong. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Unang tanong, alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng pangalan ng tao? Tindahan, Rico, o Lapis? Sige nga, tingnan ko nga ang sagot mo. Pareho ba tayo ng sagot mga bata? Wow, magaling! Isa pangalawang tanong kaya, alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng pangalan ng lugar? Cavite, Binyag, o Bola? Sige nga, tingnan ko nga kung alam mo. Pareho ba tayo ng sagot mga bata? Wow, magaling! Isa pangatlo kaya, alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng ngalan ng hayop? Ito ba ay mansanas, sapatos, o aso? Sige nga, tingnan ko nga kung nakinig kayo. Pareho na naman ba tayo ng sagot mga bata? Wow! Magaling!
Isa pang apat kaya? Alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng ngalan ng bagay? Ito kaya ay lapis, pusa, o nena? Sige nga, tingnan ko nga kung nakinig ka. Pareho na naman ba tayo ng sagot mga bata? Wow, mahusay! Isa pang limang tanong kaya? Alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng ngalan ng pagkain? Ito ba ay kusina, tinapay, o isda? Sige nga, tingnan ko nga ang sagot mo. Pareho na naman ba tayo ng sagot mga bata? Wow, mahusay! Isa pang anim kaya? Alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng ngalan ng pangyayari? Ito ba ay paaralan, Rosa, o Pasko? Sige nga, tingnan ko nga kung makasagot kayo. Pareho na naman ba tayo ng sagot mga bata? Wow, napakahusay mo! Mga bata, kung pareho lahat tayo ng sagot, palakpakan ninyo ang inyong sarili. Napakahusay mo! Para sa inyong gawain, isulat ang mga halimbawa sa bawat hinihingi ng kahon.
Natapos na ang ating aralin. Sana mga bata huwag niyong kalimutan ang inyong mga pinag-aralan. Hanggang sa muli, kami magpapaalam na ng aking kaibigan.
Paalam muli mga bata!
Paalam!
Paalam!